Baka Lunes.
Sa Lunes, anong oras?
Umaga.
Ha?
Umaga.
Umaga ng, anong oras?
Mga 7, 8, ganyan.
Ay, ang aga.
7, 8 daw, ma.
Hanggang gabi.
Eh, saan banda?
Manila.
Saan kampi?
Kung natin si Ma, Tanggol?
Madam Diwata, may nag-sponsor ba kanina?
Woo!
Namigay ka ng 50 ka pares.
Marami. Actually, gusto ko nga yun, mga charity ganyan. Abangan niyo yan.
Yes! Ayan, marami pong nagtatanong at nambaba sa akin. Ano daw meron kay Diwata? Bakit daw grabe naming inaano? Sagutin mo nga, madam.
Anong mayroon sa akin? Alam mo, be yourself lang.
Ano daw meron?
Magpakatotoo ka lang.
Yes. O, di ba? Ayan, nasagot nyo na ha. Yung mga nambaba sa amin, <laughs> mga vloggers at kay Madam Diwata. Ayan, nasagot na niya. Saka talagang ano, very humble si Madam Diwata. Ayan. Asa na si Sir Alvin? Asa na si Sir Alvin?
Mama, Mama,
Nakita mo na siya eh.
Alvin, Alvin TV.
Mama, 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 Mama,
May ano?
Asa na si Alvin TV?
baba ito si Tanggol.
Si Tanggol, panoorin mo sa Lunes daw, madali, ano, Monday.
Lunes pa, Lunes.
May shooting yan sila. Ayan, manood po kayo ng Tanggol. Ano ba?
Ako nga palagi.
<laughs> Batang Quiapo.
Na, palagi daw siya na sa'yo.
Sa Monday ang shooting. Ayan.
Idol ka niya.
Sa Monday daw, 7 a.m. Ayan, panoorin nyo guys. Yung gustong manood ng shooting. Ayan, panoorin nyo. Ayan, ano daw meron kay Madam Diwata? Isa na po siyang artista ngayon. Sa Batang Quiapo. Sa hindi pa nakakaalam. Ayan.
Picture nila, oh.
Grabe yung bus na inaabot ko eh. <laughs> Pero di ko pinapatulan. Kasi mahirap maano tayo. Pinagtatanggol ko lang ito. <laughs> Ayan oh, love na love si Diwata nga.
Ako nga
Oh, kita nyo naman.
si Kuya ni, ya panalo si Tanggol sa billiard.
Ayan.
Pati si Boss.
Hello, boss.
Ayan, tinan mo yung bata oh. Mabuti pa siya, na-appreciate nga niya si ano, Madam Diwata.
Mama, candy.
<laughs>
Mama.
RheaGallardo Vlog. Mga good vibes ating mapapanood sa RheaGallardo Vlog. Tara sabay-sabay na manood. Tara sabay-sabay tayo pumuso sa mga videos ni Rhea Gallardo. Dahil dito sa RheaGallardo Vlog, tara sabay-sabay na mag-enjoy. RheaGallardo Vlog. Mga good vibes ating mapapanood sa RheaGallardo Vlog. Tara sabay-sabay na manood. Tara.